Eto na, pag-uusapan natin, paano ka narating nakarating?
<chuckles> Direct hire, parang gano'n, direct hire.
Is it by ah, okey, okey. So nahanapan ka ng employer, mm.
Oo, ng employer na pumirma sa akin.
That time, Miss Fanny, kasi hindi madali magdesisyon mag-abroad na meron ka ng maiiwang paano?
Anak. Ay! Mahirap dahil kasi dalawang mga maliliit pa yung baby ko, eh.
Mm, mm.
Yung yung pangalawa ko pa lang nun is nasa one year old and a half.
Oh. Hmm.
Kailangan kong mag-abroad.
Umalis, yeah.
Kailangan kong umalis para para kako makatulong tsaka mabigyan ng magandang kinabukasan, yun.
Mm.
Hindi ko na inisip yung lungkot muna.
Mm, mm.
Inisip ko maka makarating dito.
Tama.
Pero one nung nakarating na ako dito, mga siguro dun ko na-realize na mahirap pala talagang iwanan yung
Ilang buwan mo naramdaman na nag-uumpisa ka ng magkaroon ng homesickness sa mag-i mag-ama mo?
Four months, gano'n.
Hmm.
Kasi inisip ko talaga magtrabaho, magtrabaho, magtrabaho.
Yeah, okey.
Pero hindi mo pa rin pala talaga ma dun ako dun ko talaga umiiyak.
Hindi mo maitatago yung feeling ng isang ina na nalayo sa kanyang anak.
Hmm, talaga sobra. Sobra talaga as in grab sabi ko, "Ang hirap pala kako."
Mm.
Lalo na pagka yung makakausap mo yung mga yung 'di ba sa telepono wala pa ng oo, wala pa.
Yeah, wala pang camera, yung mga ano pa lang.
Yung asawa ko laging tumatawag ako, "Kamusta ka na?" Gano'n.
Mm.
Sabi ko, "Okey naman." Ta's lalo na 'pag nagkakaroon ng may sakit ang mga bata, ang hirap yung lagi mo kaya ako nun, ayokong magtrabaho ng mag-aalaga ng bata.
Mm, mm. Hmm, bakit?
Sa bahay talaga dumiretso ako o kaya matanda. Sabi ko ko matanda alagaan ko o kaya mag-aano lang ako ng pero bata ayoko.
Mm.
Kasi mag-aalaga ako ng ibang bata, yung anak ko nga iniwanan ko dun sa Pilipinas.
Yeah.
Parang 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 masakit sa kalooban kung mag-alaga ako ng iba na hindi ko nga naalagaan yung anak ko.
Correct. Mm. Mm.
Para sa'kin, ah, nakikita ko nakikita parang makikita ko yung mga anak ko na, Diyos ko sabi ko, "Nag-aalaga ako ng iba, nandito ako."
Yeah. Mm.
Sabi ko, "Magtatrabaho na lang ako, mag-aalaga ako ng matanda o kung ano man ang trabahong mapupunta sa akin, 'wag lang yung may bata."
Mm. Wag lang sa may bata. So paano mo unti-unting ina-adjust yung ganong klaseng situation na, ah, eto ka na, you're away from, ah, from your family?
Sabi ko, pagbutihin ko pagtatrabaho ko. Sabi ko, "Kukunin ko ang asawa ko."
Mm.
Yun ang sisikapin ko.
Hmm.
Nagtrabaho ko ng maigi sa employer ko, tapos yun pinirmahan ng employer ko yung asawa ko.
Mm. Mhm.
Dahil nga komo nga maganda naman yung record ko sa amo ko, tinulungan niya ako na makuha ko yung husband ko.
Record mo. Mm. Mm.
Kaya dito mga ilang ano pa lang
Oo. Pero ano 'to that time, way back this time na kinukwento mo na pini napirmahan si Elmer, ang mga ang dalawa mong anak paano sila?
iniwan ko sa sa nanay niya, sa lola nila.
Sa lola niya, okey.
Dun naiwan yung mga anak ko.
Okey, mm.
Kasi nga, eh, hindi naman puwedeng isama sila.
Mm.
Kailangan Si Elmer muna.
Oo, anong taon si husband nakarating? Ay, ah, so maganda kasi ilang years lang ang ang dalawang taon lang, maganda yung planning mo, oo.
two thousand five. Oo, dalawang taon lang ako dito. Oo, dalawang taon lang.
Hindi gaano oo.
Hindi ako na, kumbaga eh, kinuha ko kaagad siya.
Oo, oo. Talaga, napakaganda ng planning mo kasi i agad-agad mo siyang, ah, plinanong kunin, oo.
Talagang, di nung two thousand five, tapos, naglakad kaagad.
Mm, at kailan nakasunod yung mang dalawa mong anak?
eight yata?
Mm, petisyon na ito sila?
Mga two thousand eight. Oo, pinetition ko na.
Petisyon na? Oo, petisyon na.
two thousand eight yata.
Oo, hmm. Nasyonalidad ka na ba?
two thousand six, nag-apply ako ng nasyonalidad.
Okey.
Mga two thousand two years na lumabas na yung ano ko, two thousand eight.
Mhm. Yung result and then what happened?
Oo. Okay, nasyonalidad na kaming lahat ng baby ko. Lahat kami pera lang kay Elmer.
Ah. Oo, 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 oo.
Lahat kami puro na kami Spanish.
Oo, kasi carry mo ang mga bata. So, pag-usapan natin yung family mo.
Kaya,
So, ta dalawa ang naipanganak mo sa Bicol, so yung pangatlo, pang-apat, panglima dito na.
dito sila pinanganak lahat.
Oo, let's talk about family ah, yung tinatawag namin dito na pamilya numerosa. Kasi dito sa Spain, I think meron kaming term na tinatawag na pamilya numerosa kapag above, ah, more than three na ang kids.
Oo.
Ano 'to, hindi niyo plinano na, ah, tama na 'to or talaga?
Anak, ng blessing.
At, ah, ito bang si bunso ay masusundan pa ito?
Ay, hindi na.
Ah, hindi na. So lima.
Dahil nagme-menopause na ako. Na proud.
Oo.
<laughs> Proud.
<laughs> So, okey na siya sa lima at, ah, talagang blessed, she's very blessed.
<laughs> Menopause na.
Blessed with five, ah, children na napakabubuti ng mga bata, napakababait.
Magme-menopause na. Oo. Tsaka,
Si panganay mo pala saan pupunta at nakita ko, ah
nag, nag, nako, nag-vacation siya sa Suiza.
Oh, wow! Vacation?
Kinuha siya, kin, ninang niya, best friend ko.
Sino ang nandun?
Yung sabi ko sa yung best friend.
Ay, yung lagi mong mini-meet up.
Best friend ko, si Annabel Villarreal.
Oo. Oo, shout out to you Miss Annabelle, sana mapanood mo itong kwentong Maalaala Mo Kaya ni Miss Bunny.
<laughs> Hi, best friend! <laughs> Kinuha, ano siya, na classmate ko ng high school.
So, best friend mo siya from ito ba yung kinukwento mo? Eto yung kinukwento mo, okey, wow!
Yes, yes. Since high school. thirty years na kaming mag-friends.
Nakaka nakaka-proud ang bibihira ang magkaibigan na inaabot ng gano'ng taon and even you are away from each other, you still continue your communication and that makes you you're reunited always.
thirty years. Yes, thirty. Yeah. Tsaka,
Napaka oo.
dun mo talaga ma, ma, maano na talagang,
Mm, trineasure niyo yung panahon na you were together and then up to now na you are separated by this miles away pero andito pa kayo.
oo. Kaya, kaya napakaswerte ko.
Oo, oo.
Napakaswerte ko kahit sabihin na natin sa asawa, sa anak, sa mga tao, napakaswerte ko.
Oo. Mm. Mm, really.
Siguro, hindi na ako mag kasi tayo talaga pera, di ba, ang problema natin.
Mm, mm. Oo, totoo naman, lahat naman.
Kasi yun, yun talagang pinaka, sabi nila, importante daw pera.
Lahat naman. Oo.
Pero para sa akin, siguro pangalawa na lang din ang pera.
Mhm.
Kasi yung mga anak ko lang, tsaka yung mga taong nakapaligid sa akin na mga Yung mga ang dami, tsaka mga mga family ko sa Bulacan, mahal na mahal ako ng mga kapatid ko.
You're enough. Mm. Totoo. Mm, mm. Mm.
Saka sobra.
Mm. Anong masasabi mo, Miss Fanny, para sa ating mga viewers at makapagbigay ka na rin ng inspirasyon? Yung isang pamilyadong O F W na wala kang yaya na napag-iiwanan at paano mo nabubuo yung araw na hindi maapektuhan si trabaho at pag-aalaga sa mga bata?
Naranasan ko rin yung yung magtrabaho tapos dinadala sa sa trabaho yung bata.
Trabaho ang mga bata.
Hindi ko nakuhang magpaalaga ng bata.
Mm, ikaw, ah.
Talagang ako, ako lang. Kung baga tapos me nagkaroon ako ng trabaho na dun mismo kami pinatira.
Hmm, hmm.
Kaya kumbaga hindi ako nagkaroon ng yun nga nakuha ko na yung mga anak
Ilan ang anak mo noon nung nakatira ka sa trabaho? Ilan na sila?
Ah bale apat. Ay tatlo, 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 tatlo.
Oo, apat. Wow. Pero what makes you decide to, uh, stay away from this family and have your own piso?
Kasi eh, apartment.
Piso, guys, is apartment. Mm.
Nung nag nagrenta muna kami ng ng isang room, yung kay Janice, nag nag-ano muna kami dun.
Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Tapos parang sabi ko hindi dahil nga marami na kami, dahil lima kami 'di ba, nakakaano sa isang sa isang kwarto parang di komo nga gusto kong makakuha na rin ng piso, kumuha na rin kami ng ng isang bahay para makaalis na rin kami dun sa trabaho.
Yeah. Kwarto mam Mm. Yeah, yeah. Mm. And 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 I think it's a good decision na you have to provide your own piso kasi lumalaki kayo.
Yes, tsaka
Ah, yung galaw para may freedom kayo, ang mga bata especially, na meron silang privacy.
Tsaka tsaka baby pa yung pangatlo ko nun.
Yeah, totoo, mm.
Tapos hanggang dun nga.
Mm. Kamusta ang buhay being, ah, big family, you pay apa an apartment and you're working, siyempre mahal pa rin dito ang yeah.
Muy duro, talagang grabe.
Explain that para mabigyan natin sila ng inspirasyon.
Dahil talagang kasi 'di ba magbabayad ka ng bahay, telepono, yung pagkain sobrang mahal, grabe.
Rent or ah, yep. Yeah, grabe ngayon ang pagtaas, grabe.
Halos ay naku Diyos ko, sobra that hindi mo talaga maano yung mga bilihin.
Grabe ngayon ang pagtaas. Oo. Mm.
Tapos magtataka ka, ang laki ng yung sahod mo, wala dun lang napupunta.
Mm. Right. Eto eto yung essence ng pag-interview ko sa'yo kasi minsan gusto natin makabigay ng inspirasyon at lesson sa ating mga kababayan na, ah, hindi din masarap ang buhay sa abroad.
Hindi, naku, lalo na ako ilan-ilan ang trabaho ko.
Tell us your experience. Mm.
Naranasan kong maglimang trabaho.
Mm, mm.
Alam mo ba tumatakbo ako?
Mm.
Tutuloy ako sa isa kong trabaho.
Mm.
Halos pagdating ko ng isang trabaho, minsan mapapagalitan ka pa ng amo mo kasi late ka na.
Mm. Mm, mm.
Kasi kailangan mong kumita ng pera, eh.
Yeah.
Kailangan mo ng yung sa dami ng anak ko, sakripisyo.
Oo, totoo. Sa dami ng anak mo, kailangan mo talagang kumayod.
Kasi yung yung asawa ko, stay in sa ba sa trabaho niya.
Mm, mm, mm. Mm.
Hindi ko naman puwedeng Kumbaga, eh, yung mga anak ko kung mga malalaki na sila, sila na sila na naiiwan.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kaya't kumbaga ginagawa ko yung trabaho ko, yung kada isang trabaho pupunta ako sa isang trabaho ko, oras sabi ko, "Nak, magpe-prepare na ako ng pagkain," minsan.
Mm.
Sabi ko, "Kayo na bahala."
So mahirap. Pero kung ikukumpara mo ang buhay noon sa Bicol at ngayon, na masasabi mo ba na medyo angat ka na dito konti kaysa sa buhay mo sa Pilipinas?
Ah, siyempre naman. Kasi mas mas nabibili mo yung gusto mo.
Okey na. Yeah, nakakain natin yung kain yung pagkaing pangmaya yung pangmayaman, mm, that's true.
Kasi kung ikukum na nakakain mo yung pagkain ng 'di ba sabi eh, dun 'di ba, bihira mong matikman ang ubas, dito magsawa kang kumain ng ubas.
So oo, correct.
'Di ba doon na 'di ba, yung mga prutas sobra sa sobra.
Prutas, prutas nabibili natin, oo, ayan.
Tsaka mas na-appreciate ko na talaga yung abroad.
Mm.
Ewan ko ba.
At pangalawa, kumpleto na kayo, nandito na kayo.
Saka hmm.
Ayan, sa pagbabalik, last break po ito, pag-uusapan na natin yung kanyang payo na maibibigay sa ating mga viewers kung paano natin, ah, paano natin papakinggan o paano tayo bibigyan ng aking special guest na Miss Fanny sa kanyang ano, ah, payong, ah, abroad na pwedeng kapulutan ng aral. Sa pagbabalik yan, dito lamang yan sa Waray-Waray O F W Talk Show.